Bisik. Duha ka pa. Dali pa.
Kaya napis ka na kumata.
Ayan, so biglang nanganak po ang ating inahin, mga ka-farmer. So, bale, pagdating ho namin dito ay para po pakakainin namin sana yung aming mga inahin kasi gabi na po, mga ka-farmers, meron po kasi kaming lakad. So pag uwi namin, mga bandang 6 p.m. ay diretso kaagad kami dito sa kulungan ng aming mga inahing baboy para ho sana ay pakakainin ho namin sila ng hapunan. So ito't nadatnan na ho namin, mga ka-farmers, na meron na pong tatlong biik ang lumabas. So ngayon nadadagdagan na at dito muna kami dahil babantayan po namin, mga ka-farmers. So tips po para po doon sa mga baguhan sa pag-iinahin. So una po natin gagawin kapag ganitong may lumabas na biik ay atin pong sisiguraduhin mapunasan po ang bibig at saka yung ilong para ho ay makakahinga kaagad sila ng maayos. Tapos naman pagdating sa pusod, minsan po kasi, mga ka-farmers, yung pusod ay amin lamang pong pinabayaan. So hahayaan na lang po namin yan na matutuyo. Minsan din po ay amin din pong pinuputol kapag medyo tuyo na para hindi po siya dudugo.
Bisik. Duha ka pa. Dali pa.
Kaya napis ka na kumata.
Tulo. Uy, usa. Tulo, tulo. Ilahos, ilahos.
<laughs> Tulo ka buok nagsunod.
Ayan. Bilis mo na.
Tulo ka buok nagsunod. <laughs> Kaya taglay ko bati sa dani atong trapo eh sinaw no.
Tingog tingog sa gawas para sa ganyan duha ko.
<laughs> Thank you, Lord. Ayun, so halos magkasabay po yung tatlong biik, mga ka-farmers. So patungkol naman po doon sa mga nagtatanong kung kailan po tayo magputol ng ngipin. So kami po, mga ka-farmers, kapag kalabas po ng biik, so after 4 to 6 hours ay pinuputulan na po namin ng ipin or pangil po ang ating mga biik. Base po kasi sa nalaman namin, after 24 hours daw pwedeng maputulan ng pangil yung ating mga biik. Pero nasubukan na po namin yan, mga ka-farmers. So base po sa experience namin ay hindi po siya maganda dahil nasusugatan po yung dede ni Mama Pig ho namin. Meron po kasi kaming inahin dati na nasusugatan po yung dede at nagagalit na kapag meron pong biik na dumidede sa kanya. So kaya ang ginawa po namin, mga ka-farmers, nasa 4 to 6 hours ay putol na kaagad. So ito na, tapos na pong manganak itong ating inahin, mga ka-farmers, meron na pong inunan. So ito po yung ating mga biik, bali crossbreed po ito. Ang ama po nito ay Duroc at ang ina naman po ay Landrace. Bali itong kanyang nailuwal na biik, mga ka-farmers, ay 11 po ang buhay, tapos merong dalawang mummified.